Matapos na may sumite na ng Philippine National Police ang Forces of the Philippines sa tanggapan ng Regional Director ng Commission on Election ang mga area of concern, area of immediate concern, bago pa niya o pagkatapos ng pag-filing nitong darating na 28 ng kasalukuyang buwan ng mga kandidatong kapitan, kagawad, bago at mga incumbent, pero din ng SK chairman, bago at mga baguhan at incumbent, ilalabas na nilang mga barangay na anyay mainit ang labanan sa pagitan ng bago at ng mga incumbent. Ayon kay Director Attorney Baresa, ito'y kanila nang ilalabas at hihintayin lamang nila kung ilan ang lahat na magsusumite ng COC sa lahat ng mga bayan sa Bicol Region na kinabilangan ng 107 municipalities at 7 cities, including 6 provinces. Ito para niya maglatag ng mga security measure ang COMELEC, katuwang ang PNP at AFP. Mula sa lungsod ng Legazpi, lalawigan ng Albay, Bicol Region, reaching million nationwide, worldwide for 70 years, Leo Barcellano, Tatak RMN.